Pinangunahan ni Ako Bicol Party-list Representative Elizaldy Co ang blessing at inauguration ng iba't ibang tulong para sa kapulisan ng Albay kahapon. Kasama nga sa mga itinurnover ang 28 milyong pisong halaga ng grandstand, 17 milyong pisong mess hall building at halos 100 milyong pisong patrol cars at mga kagamitan ng SWAT tulad ng black tactical truck, armored vehicle at operational van. Ayon kay Congressman Zaldy, ang pondong ginamit ay mula sa General Appropriations Act. Isa rin aniya ito sa mga priority projects ng Ako Bicol para makamit ang peace and order sa probinsya at sa buong rehiyon. Naniniwala siya na ang isang ligtas na komunidad ay magdadala ng kaunlaran at pag-unlad sa Kabikolan.
Peace and order, very kailangan na kailangan kasi yan na lang ang natitirang basic na pribilehiyo ng ating mamamayan na especially the D&E market, na at least pag naglalakad sila sa kalsada or nasa pauwi ng bahay, walang mangyari. Yan na lang, sa everyday tayo mag-pray for the safety, for the blessing. Yan, makakain ka, mabuhay ka pa, makahinga ka pa the following. Hindi man lang yung masaksak ka or whatever, no? So, very important po ang peace and order.
Dagdag pa ng kongresista, bukod sa 30 patrol cars para sa Albay PPO, may 150 pa silang ipapamahaging patrol cars sa iba't ibang lalawigan.
Another 90 units pang for delivery. Initial ano pala ni for the province of Albay, igwa pa sa gabos na probinsya kang Cam Norte, Cam Sur, Catanduanes, and ano, so in fact sa aga maikot kita para ma-turnover man sa mga patrol cars kang iba-ibang probinsya.
Ipinagpapasalamat naman ni Police Colonel Julius Añonuevo ang suporta ng Ako Bicol Party-list, lalong-lalo na sa mga bagong mobile vehicles at SWAT equipment na magagamit sa mga public safety operations.
These achievements are made possible through the steadfast support of Honorable Elizaldy S. Co, whose commitment to public service and to the safety and well-being of our people is truly inspiring. Through his initiative and advocacy, these facilities and much-needed tactical equipment have become a reality. The multi-purpose building will serve as vital venues for training, coordination, and fellowship, while the SWAT equipment enhances our capability to respond effectively and decisively in high-risk operations.
Samantala, sa parehong araw, una nang pinangunahan ni Congressman Zaldy ang groundbreaking ceremony ng kauna-unahang gusali ng First Provincial Mobile Force Company o First PMFC sa Barangay Paulog, Ligao City na pinondohan ng 26 na milyong piso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.